At sa oras na ito ay mag-Elias Moves muna tayo habang nag-aantay sa ating iniinit na tinapay. Hi mga guys, mga master. Magandang araw sa ating lahat. For today's video pala ay iinitin ko yung bahaw na tinapay para masarap kainin at magmukhang bago. At ayan lahat ng mga tinapay ang aking iinitin. Mga bahaw na tinapay, masarap yan pag mainit na. Para talaga siyang bagong niluto lang. Ganyan yung mga diskarte ko pag nagbili ako ng tinapay tapos hindi na mainit. Iniinit ko talaga uli sa rice cooker. At atin ang haunin kasi malambot na yung mga tinapay. At atin ang tikman. Ayan, napakasarap, napakalambot pag bagong init. Parang bago lang talagang niluto galing sa oven. At sa oras na ito ay mag-Elias Moves muna tayo habang nag-aantay sa ating iniinit na tinapay. <laughs> Parang baliw lang na sumasayaw na parang bidi. <laughs> At maghaon na naman tayo ng tinapay para mamaya may pangtulak na tayo sa kape. At ayan na, tapos na nating initin ang mga tinapay. At magkakape na tayo. At tala, samahan niyo ako sa aking pagkakape. At hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat.
Thank you for watching GeoRic'z T V. Don't forget to dot like, comment dot and share, subscribe.